Hello! Good morning everyone! Once again, narito naman po tayong muli sa ating YouTube channel, The Mel Duran Channel, mga kaibigan. Sa travel naman po tayo doon sa ating pupuntahan na dinadayo ng mga turista dito sa Sierra Island. So mayroon tayong makikita sa unahan mga kaibigan, but before that, uh, please don't forget to like, subscribe, and hit the button bell para ma-updated kayo lagi mga kaibigan sa aking mga ina-upload na videos. Okay mga kaibigan, once again dito naman po tayo, daanan natin ito. Mayroon tayong batil na nakikita dito. Ito po ay mga turista na dumadayo dito sa ating lulugar. Hindi tayo dadayuhin ito kung, kung hindi nila nakikita na napakagandang lugar ang, ang Sierra Island. So dito sila banda sa may La Sierra at uh, nakita namin napakagandang batil mga kaibigan. Nakamanghang batil. So dito pupunta kami dito at mayroon kaming i-deliver dito na mga item, items na uh, mga groceries uh, dito sa lulugar na aming pupuntahan. Di naman, di namin akalain na mayroon kaming makikitang mga batil o mga turista nandito. Okay. Huwag niyong tatantanan mga kaibigan. Dito lang po sa Mel Duran Channel, panoorin niyo ang hindi niyo mapapanood doon sa iba. Dito nyo mapapanood sa lugar na napakagandang lugar, nakakamanghang lugar, nakakaamis. Alright, go go lang! Kung gusto nyo ng mineral water, pwede kayong bumili dito. Mayroon dito sa La Sierra Beach.
Wow.
Riala, pare. Riala, Ria.